Mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga ulit si Berto nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali direct to the point na tayo at huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. So about usapang ano ta, ta, tayo, pag-usapan natin yung about sa cross country, cross country na yan. So yun nga, dediretsahan ko na kayo. Tayo pala, kasi may mga ibang tao na nagagalit dito sa YouTube or kung saan man yan sa Facebook na bakit ko daw palagi sinasabi yung tapusin ang kontrata, mga ganun-ganon. Wala daw ako karapatan magsabi ng ganung bagay. Ganun. Mga idol, ang sasabi ko lang sa mga tao na yan, advice lang po yung sinasabi ko, advice lang. Hanggat maaari, hindi ko naman sinasabi, hindi ko naman sinasabi na huwag kayo mag-cross country. Ang sabi ko lang, doon tayo sa tamang proseso. Tapusin yung kontrata, kung di nyo gusto, mag-resign kayo after nineteen months, di ba? Problema ba yun? Kasi yung iba dyan, ang pinupunto, bakit daw para daw sa pamilya-pamilya nila, ganun-ganun, kaya sila nag-abroad, ganun-ganun, wala daw karapatan, maganon-ganon. Sa akin lang, yung tapusin yung kontrata, wala akong against sa pag-cross country nyo, bahala kayo, buhay nyo yan, desisyon nyo yan, hindi ko kaya saklawan yan, di ba? Ganun lang kasimple yun. Kasi may mga hinanakit yung mga ta- ibang vlogger-vloggeran dyan, bakit daw ganun ang magsalita? Lods, doon na tayo, andun na nga tayo, andun na nga yung punto. Ang punto ko nga, tapusin yung kontrata hanggat maaari. Sige, lumipat ka, wala problema, basta sa tamang sa tamang paraan, ganun lang kasimple. O, kung may hindi inaasahang paraan din, pangyayari, di ba? Ganun lang naman. Bakit kailangan nyo pang mag ano-anong mga, kung ano-ano pang sasabihin sa comment na napakahaba-haba? Tapos magre-report pa ng video-video. O, sige, report ito, report nyo to. O. Anong report? Bullying? Bullying? Cyberbullying? <laughs> Anong cyberbullying? Katotohanan yung sinasabi ko. Oy, sabi ko nga sa inyo, sa mga nagpaplano pa lang at sa nagbabalak, tapusin yung kontrata. Kasi hindi ang masisira, hindi kayo lang ang masisira, tayo mga Pilipino, mga aplikante na sa Pilipinas, mga nandito na sa Hungary na gusto magtagal kahit papano, sila ay maapektuhan. Kasi ang iisipin ng employer, oh, ay, ba't ako, ba't ko na, ba't ako kukuha ng Pilipino ulit? Hindi na. Sayang yung ano natin, yung tawag ito, pinuhunan sa kanila, tapos bigla-bigla na lang sila mawawala, magdi-disappear. Ganun-ganun na lang ba yun? Pwede ba yun, di ba? Halimbawa na lang yan, isang employer dito sa Hungary, oh, di ba? Oh. Selected din mga Pilipino. Mm. Tapos nalaman yung mga ganitong nangyari. Yun, nag-back out. Oh, paano yung mga Pilipino sa Pili- naiwan sa Pilipinas, di ba? Tapos sasabihin, Pilipino ka ba, idol? Bakit ay, against ka sa mga ganyan, ganyan, ganyan? Ha?
Malamang Pilipino ako. Oh, nagsasalita ako Tagalog eh. Oh, ano pa ba? Sabihin mo, bat, bata pa ako, wala pa ako alam. Ikaw, kayo, matanda na nga kayo kaso wala kayo pinatandaan. Pinakatandaan, ganun lang kasimple. Imbis na kayo yung gumabay sa aming mga mas bata, o ganito gawin niyo sa tamang sa tamang daan kayo dumaan, ganun lang kasimple. Halimbawa na lang si Sayon, oh. Vlogger yan dito sa Hungary, oh. Nasa ano, Slovakia, sa Slovakia na, oh, di ba? Tinapos niya yung kontrata niya, tapos nag-resign siya. Oh, halimbawa na lang. Sa, shoutout sa'yo, idol. Sayon, salamat sa'yo. Andito ako sa Hungary din. Isa ka sa mga inspirasyon ko. Yun nga, isa na lang siya halimbawa dun, oh. Tinapos yung kontrata niya, oh. Tapos, mag-ano si employer mo, oh, gusto mo pa bang magpatuloy? Ay, hindi na po, ganun, move to other country na po ako. Ganun lang kasimple. Oh. Kung may plano kayo mag-ibang lugar, sa tamang paraan din, oh. Siguro, oh, bago dumating yung nineteen, nineteen months na pwede kayo mag-resign, o maghanap-hanap na kayo, oh, ganun lang kasimple, oh. Sarilihin niyo yung pag- mag- pag-apply, oh. At least kahit papano, oh. Pag nakarating na kayo ng nineteen months, eighteen months, oh, pwede na kayo mag-resign. Ganun lang kasimple, oh. At least malinis record nyo, may C O A kayo, oh. Ano pa ba? Diba? Oh, halimbawa na lang si Idol Sayon natin, oh. Walang kaso, malinis. Ayun, nagtatrabaho na siya ng maayos doon sa, Slo- sa Slovakia, oh, diba? Ganun lang kasimple. Huwag tayo gagaya sa mga ibang Pilipino nga. Hindi ko to inaano ah, para siraan tayo mga O F W dito sa Hungary o sa Europe ah. Ang sa akin, akin lang naman, tapusin yung kontrata hanggat maaari at mag-resign ng maayos po. Hindi po ako against sa inyo po. Sasabihin nyo na naman dito kung ano nagkataon na mapanood nyo naman to. Oh, bakit ganito si ano, ganito, itong ano, na, na, ano, nasa Poland, oh, nakakuha ng T R C, T R C. Oo nga, andun na nga, andun yung punto nyo, oh. Ang sa akin lang, tapusin po yung kontrata po natin. Kung di man tapusin, mag-resign po. Ganun lang po, kasimple po. Yun po. At huwag nyo po masamain yung sinasabi ko po. Ganun lang. Kasi hindi na, hindi naman po kayo maapektuhan po. Kasi po, nandyan na po kayo sa lugar nyo ngayon po. Kundi kaming mga nandito pa po sa Hungary po na patuloy pa rin nagtatrabaho at kailangan namin po tapusin ang kontrata namin po para ma-extend po ulit. At yung mga aplikante po dyan sa Pilipinas po, naiintindihan nyo po ba po yung punto ko? Ganun lang kasimple.
Para sa Pilipino nandito sa Hung- Hungary o sa ibang parte ng Europa, mga aplikante dyan sa Pilipinas, yun lang kasimple. Ganun lang. Kaya po wala po masama ako sa sinasabi, wala po akong masamang sinasabi, hindi po ako against sa kung ano man yung plano niyo sa buhay. Importante po sa tamang proseso lang po, ganun lang po kasimple po. Kung may mga hindi inaasahang bagay, ganun lang yan, andun na rin yun. At least may dahilan. Pero yung sabihin nyo na, ganito, ba't kami, ba't dito sila, ganito, ganito, ganyan, oh. Ganun lang. Basta sa akin, opinion ko po to, idol, respetuhin nyo. Para sa mga nandito rin sa Europe, pati mga nandiyan sa Pilipinas na nangangarap makapunta dito, ganun lang po kasimple po. Para sa kanila. Kahit hindi naman para sa inyo, suluhin nyo na lang, hindi kami interesado. Ganun lang. Tapos may iba tayo sa immigration naman, usapang immigration dito sa Hungary. Yan. Ayan idol, andyan, andyan yung link sa, sa details ko, yan, description, yan. Yan, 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 yan. Yan, yan. Para walang masabi, yan yung latest na ano ngayon sa immigration ruling dito sa Hungary, yan. Kayo na bahala, click yung link, basahin nyo. Lahat ng katanungan nyo nandun, masagot. Hindi ko na kailangang isa-isa-isahin pa kasi at kung ano naman mabanggit ko dito at ikasama na naman ng loob ng mga nilalang na nandyan sa paligid-ligid. Ito po yung opinion ko lang at nasa inyo kung susundin nyo or hindi. Ganun na kasimple, di ba? Tapos, di ba? May sabihin ka, report mo na lang to, di ba? Para sa ito, <laughs> kaya ginawa ko talaga itong video na to. Kung sino ka mang nilalang ka, hindi ko na lang ano yun. Sige. Thank you mga idol. Hope na kahit papaano pat, may patnub, ah, tawag ito, uh, igalang nyo yung paniniwala ko. Sana kung nasa inyo yun, kung susunod man kayo, hindi. So, yun lang, kasimple. Like, sub- like, subscribe, share. Don't skip ads mga idol. Maraming salamat. Sa akin, payo lang talaga, promise. Payo, payo at tulong. Ganun lang kasimple. Mahal ko kayo.